Bala po, susubukan po nating ibenta itong huli ni ano, ni Bilas. Yan, kasama natin si Utoy. Utoy, kaway.
Hello po.
Si Onad. <laughs> Ibibenta po natin sa buyer, ano po. Ito po na may kumbaga ano, sa lahat po na magko-comment, kumbaga ito po yung kalakaran, ano. Kagaya po sa gulay, kumbaga ang presyo po sa market halos nahahati lang po ba? O ito yung ang estimate na presyo ba ngayon magkano daw? Para sa 70 ano per kilo ano.
7, ay, opo.
Pero pag po ito dumating sa palengke, magto 200 na po. Opo. Kumbaga dito po iba ang kalakaran at itatawid pa po ito ng kabilang isla pa po ay. Tayo nasa Polillo Island. Tapos dadalhin pa po ito ng Real. Saka pa po idadalhin sa mga palipalengke. Oh.
Dito matagal na sila.
Alin? Ito eh.
Camera.
Bale, dito po kami sa ano, sentro ano. Sentro ng Abuyin, Abuyain ah.
Ay.
Abuyuin. Saan ito dito nakuha ng isda?
Andun pa po.
Ay.
Yan, napunta lang sa bayan.
Yun. Pupuntahan po natin ay yung buyer. Naray.
1
Otoy, una, mauna hayo.
Andito po tayo ah.
Oo, hay, lakad. Tayo po may sanay sa ganaray. Oo, ba. Katsaan, dala. Malayo pa ba?
Ay, ito na po. Tatawagan na lang po natin.
Ay, tawag. Mm. Ngiwit din na yan, ito eh.
Tao po.
Ayun pala, may tao dyan sa kabila. Oh. Hindi ba din eh? Boss, arda po ibibinta. Hopya, may aso. Narinig po kayong nabili.
Ha?
Narito yung bibili.
Umalis pa.
Umalis. Kuya, makikisuyo nga ho ng isa. Pababa.
Ah, baba mo dito.
Oh, pababa nga ito. Yeah.
Eh, bitaw.
<laughs>
Mura ba? Kanino yan?
Oh, kay Angelo po.
Ay, ang huli po.
Dito na po tayo sa buyer. Oh.
Ang malis ko sa papa.
Kiluhin niyo na lang po muna.
Ay, hindi ka nakago.
Nakailang kilo din po yun sa inyo kanina? Nakailang kilo po yun sa inyo?
Hindi pa alam, bayan pa.
Ah, hindi pa po ano. Ayun pa man din isa pala walang yelo ano. Hindi ka masira yun. Tinanggal yung yelo eh.
Meron po ba kayong yelo? Huhulugan lang rin ng yelo. Para pala walang yelo pa.
Hindi, malamig pa naman yata yan.
Ha?
Malamig pa naman yata. Huwag mo na.
Malamig pa naman po.
Buksan.
Ay, wala pa naman pala. Bili nyo rin po yung yelo. Oo, sariling gawa niyo na.
Galing sa freezer namin.
Oo. Ayos din yan. Daing, ang dami ito eh.
Saan?
Ito, susuli tayo pagka ano.
Po.
Ha? Ano?
Daming daing.
Mm. Dito na tayo ito, dito.
Ah.
O, tapos lalagyan ng tubig alat, ano?
Oh, bibidyo ko din kayo dito.
Oo.
Kuya Juni! Atin itong tingnan itong ito.
Wala yun.
Oo. Ano mo na lang at ating lahat.
Ah.
Buhos natin dyan.
Oo.
Tara.
Talagang malalambot na eh. Inaabot na ng tanghali.
Hindi, mga ibabaw lang. Yung ilalim niya ay maano.
Kasya kaya ba tayo na?
Inasasama na po ba? Ari, huwag. Titino rin.
Ganun burubuto.
Kaya ito.
Digat, ari, ano, digat, ari, uto, ay, ano, tulingan.
Nag-aawas.
Ah, ano, ay, ano, pag maliit pa?
Paglaki ho. Burubuto.
Burubot. Ba't iba nga, ano?
Bugbog yung burubutuhan eh.
Burubutuhan.
Talagang.
May matigas.
Uho ah.
Yan, lagay mo. Pilihan mo. Piliin mo lang kung yung mga, tanggalin natin yung mga kuan. Ito.
Ibang ilo yun, natunaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lampas pa pala may nasa ilalim pa.
Aba.
Kayo nagtalag na ito?
Tatlo na kami labudo. Tatlo na kami kanina eh.
Sa sobrang daming inumaga na, ano.
Pag nadadamihan talaga eh, ganayan.
Buti pala kung may malaking cooler, sabay tubig sa cooler.
Masyadong malalaki.
<laughs>
Ano, pag hindi pa nakukuha, ano, ikukuler, ano.
Talaga,
Di ko tinakukuha sa kwarta. Kung saan?
sobrang lalambot ngayon yung buraw niya.
Nabugbog sa ano na eh.
Nabigti na itong maigi.
Nabugbog sa lambat.
Ano kaya ito? Hirap magkuha na ito, hindi ko alam.
Ano?
Huli ito sa biwas ay hindi sa lambat.
Nabawas na kalahating cooler. Badala.
Ano ito? Lalahatin na ito.
Lalahatin na ito eh.
Opo.
Maganda po, laking iba po pala ng huli sa biwas, ano.
Oh, hindi na bubugbog eh. Bugbog pag sa lambat. Pag di agad natanggal sa lambat.
Inumaga yung kanila eh.
Magkano daw ang kilo pa ang pagkuha?
Pero yan po hindi ko lang alam sa kanila. Yung bagay, anak ni Angelo ah.
Panganay, pamangkin ko po kami pumasyal diyan.
Huh?
Yung asawa niya yan. At saka asawa ko magkapatid.
Ano, hintayin na yung bayad at wala pa lang yung magbabayad ay.
Madali na po ba yun?
Ha?
Mga isang oras.
Baka hindi naman na siguro <laughs> abutin na isang oras yun.
Hintayin na ba natin?
O, pabalikan mo na lang.
Hindi man alam pati ni ano kung magkano ang kilo.
Hindi ko alam ang kuwan ito, tinimbang ko lang at ng mayiluhan ah.
Ay, oo.
Tikman na natin kung may putok ito yung ito.
Isa.
Kaya kaya.
Parang panak to ano.
10 o isang guhit lang ang tawad.
May ano na pati ah, may tara na ano. Yari na, sama-sama.
Ah, nakatara din yan ah.
10. Ah, nakatara na naman pala.
Oo, nakatara kaya ganyan eh. Ito nakatara din ah.
10. Ayos ano.
Ay kung hindi binawasan, lampas. Ano?
Jumpas.
Isang cooler pa yung natin ay.
Ulamin. Yung iba.
Ang dami yatang bisita eh.
Yun yung sobra. Yari nga. Ah, quality nga naman pala. Hintayin na natin. Oh. Tawag.
Tao po.
Ayun pala si Kuya. Tanong. Mamaya, otoy.
Yeah.
Ha? Sityo ba to? Ah, sityo nga pala, ano. Sityo Abuyin. Abuyuin.
Ilan ang kurubo niya ngayon? Ha? 441.
Dito may ibon.
Ha?
Ibon.
Nahan.
Ano?
Ah, may nag-aaway siya nga, ano, tamsi, ano.
Ibon?
Tamsi nga ang tawag dyan, ah. Sa ibon na yan.
Bukwit yan namin.
Oo, bukwit.
Nagawa yun ng pugad.
Oh. Nasanay na rin, ano.
Tapos dun ah, meron din dito isang bukwit ah.
Mm. Lakas ng tampisaw ay. 10 kilo po yun sa amin.
Ha?
Yan.
Yung kay Angelo po. 10 kilo.
Ah, 10 kilo.
Opo. Laki po nito, ah, oh.
Oo, ano yan?
Ano pong isda na rin?
Ang tawag doon sa kabayanan na ay dorado.
Dorado, magkano ang ano, kilo?
Ito mas malaki ah.
Ay mura lang yan ngayon.
Ito tito mas malaki ah.
Mm. Mm, magkano?
Tanigi yung nakabalot sa plastic.
Magkano po abutin ng presyo ng gayon?
Ah.
Ay ano sa ngayon, pag ngayon ay mura. <coughs> Mababa ang presyo ng isda ngayon.
Mm.
Pakiyo ko lang na yung tanigi ngayon ay ano eh. Parang 170 ba kung 180 per kilo.
Per kilo, per peraso? Oh, pwede na rin, panalo.
Malaki. Ano tito?
Malaki ano.
Kapatid mo, asawa ni Angel?
Oh, hindi po yung ano, yung asawa ko po at asawa niya magkapatid. Andyan po kami, lumuwas.
Ay, oo. Kailan pa kayo dyan?
Kagahapon na lang po.
Hmm.
Baka susulit po pala kami ng ano, tuyo. Siguro bukas na lang bago lumuwas.
Oo.
Magkano po ba abutin ng per kilo nito? Kami, susulit kami.
Ha? Ay, ano yan ganyan?
Pagbibili kami.
300 ang kilo. Pag kilo na, gawa ng yan ay mahal na.
Aho.
Gawa ng, yung 4 na kilo, pag dinaing mo niyan, pagkatuyo, napatak na lang halos ng 1 kilo.
Aho. <laughs> Ay sige po, baka po bago kami lumuwas.
Oo. Sandali at kukwentahin ko kay Angelo.
Sige po. Ang laki ano ito eh. Papakwenta no ito eh.
Opo.
Maskindi muna.
Sabi ng friend siya video ay. Ano ah, sabi ng friend. Kala ko papapayag mo na ako.
<laughs> Napanood mo na?
Oo. Uploaded naman kami sa video.
Oo.
Dito ba kayo laging dadala ng isda?
Si Papa.
Araw-araw huli ano?
O, dito pala.
Hawak ko ito eh.
Ilang kilo yung kaya ngayon, Lord Blake?
Ano magsusulit na?
Saan po dadala isda? Pagkatapos.
Ay, kung saan saan na din laan namin ibinabagsak. Napakamura nga ngayon ng isda. Iya.
Bakit maramihan po nahuhuli?
Aba, napakaraming isda ngayon. Talagang. Naroon nga, nag-ano yung misis ko dun sa
Magkano po ba ang aabutin?
yung kay Angelo ay ano, 800. 80 ang kilo ngayon ang pakyaw namin.
800.
Ang bintahan lang namin dito sa labas ay ang binta nga din sa naglalako ay ano, 100. Kaya kami patong lang.
Hawakan ito eh. Susuklian ko po.
May 200 ka?
Mataas naman po palang kuha. Oh. 80. Sabi ko 60 lang.
Oo.
80. Maganda po naman yung quality ng isda niya, ano?
Oo. Sa Infanta eh, napakamura.
Siya nga.
Mas mamura ngayon sa Infanta. Kaya lang, yun ay huli sa ano, may danyo. Yung tawag dito, kung alam din sa inyo yung bayate. Thank you rin.
Oh.
Saan tayo dito? Dito ulit.
Anong pangalan ng isdang ari?
Lamarang.
Lamarang po. Ay, magkano ang kilo ng gayan pag dito pa?
Yung arila ah.
Magkano ang inaabot ng garning kilo dito?
Ewan ko lang kung gano'n nga lang ko ano, mura nga yun.
Mura po. Ay, ano pong aring isang aring makalintab na rin? Anong tawag po din sa isdang ari?
Tulingan.
Tulingan. Ang lalaki, ano?
Saan tawag ba?
Yung kay Angel lang, ano, yung kay huli na.
Ano nga? O, tara. Lalaki nga naman. Lapad ng ulo, ah. Oh.
Anak pa lang yan.
Laki, oh. Pero pag sa mga mag-isda nga, hindi pang karaniwan na. Aray po, kalalaki ng isda, oh, tara. Yan na. Yan, balik kami po ay kumuha nung nag-deliver po kami na isda. Hindi, ay sa tita, oh. Yun, oh, may ano, may dadating na bangka na malaki. Diyan na. Oh, diyan sa ilalim. Sa ilalim, otoy.
Ganda ng dagat. Pwede. Kalinaw.
Ah, ayos, astig yung ano, oh. Astig yung ano, Saibel ba to?
Apo. Yan yung tito siya kaya niya.
<laughs> Waray ko. 102 kami sumakay.
Ah, dyan din pala kami sumakay nun, 102.
Kanino naman basura kaya ito?
03 yan.
Hmm?
03. Hindi na din nakakapundo. Ay, matagal sa kanya sa chick.
Ibig sabihin, araw-araw pala ito rin na nabiyahe. Ano?
Araw-araw yan.
Yan po ang nabiyahe. Kahapon kami bumaba ay yan din pala sinakyan namin. Ito rin pala yun, no?
Oo nga, honey, 102.
<laughs> Yan ano.
Naglagay na ng angkla.
May angkla na.
Lagi kasama yung batang yan.
Gusto niyo ko yun.
Eh? Ah.
Yan na po, papalapit na po yung bangka. Lansya yan ano. <laughs> Lansya na yung bangka. Bangka maliit. Abot na siguro yun dito ano. Aabante pa oh.
Ay, ikaw ba? Tumira. Pagod?
Tayo-tayo na po lumalapit oh.
Pero isang grid lang, ay 500.
Ano po pala eh. Ikaw na dito. Ako man yung binubunot ko yan.
Kuwit naman yan oh. Ayun, ulit pare.
Makati.
Pero yun.
Pero pag po ito nagbaba, nagsasakay uli o hindi na?
Sakay ulit.
Ah,
Saka yan, alauna ang alis niyan ulit.
Oh.
11:30 ang alis niyan dito. Alauna doon.
Oh. Yan na.
Matatas ka doon eh. Tanga tayo.
Kaya ng palo yung bata yan ah.
Ah, bago yung ano.
Bata.
Alam mo naman, ikit tanga.
Kaya palo niya.
Lagi gusto yung magtatama sa ulo.
You are the reason.
Tulak ko na po! Putang ka lang. Wala kang buhay.
Pare, kayo na magkarga ng tao.
Yeah, nagkita lang ng paminto ang tanga.
Hindi. Kakarga ko na. Yung tank, mga ano, container.
O, Toy! Kaway, Toy! Hindi ka manakaw eh. Kahapon ka pa, ano? <laughs>
Tricycle, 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 go, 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 go.
Sir, tricycle ka na!
Ano na, Angelo? Ano na?
Daddy.
Ito, tingnan mo.
Huwag na lalari niyo sa amin.
Ha?
Yan yung ano, nagkabaga ng ano.
Oo nga, yan ba yun?
Langis.
Dalawa daw patamakan na niya nuto ya.
Yeah.
B8.
Tatlo.
Ha?
Tatlo.
Dalawa.
Tatlo daw. Nakapasok na kami dyan eh.
Gaman sa loob.
May nakapunta yung dito. Maayos din. Pagbulat. Ay, hindi mo.
Yung mga ito, pagka wala pa sa'yo, kaya agawan. Huwag mo na may kayo nagtuturuan. Ito mga ito.
Okay, ate.
Doon eh, sandalahan na yan.
Oh, laki ng solar panel.
Asan?
Yan.
Ayun ah.
Laki.
Ito?
Yun.
Yan, solar.
Kuha ka na eh.
Ba, nakikipay nga nga eh.
Ako nga pala.
Ulit, diretso na doon na. Ano naman doon inilalagay?
Baka hindi ako kayanin. Dito.
Anong dumaan dito? Ah,
Si Robert ang sinasabi nila.
Wala, si Jerome.
Ha?
Hello.
Doon nyo, unahan.
Ay, gawa sa hindi ka nagka-advance ng ano.
Mana-mana ko kay Robert.
Pogi!
Wala kang tricycle, Robert.
Ay, may pila po, may pila po diyan.
May pila po yan, hindi po rin yan po na.
Jerome, wala kang sakay.
Pogi, huwag mo diyan, Pogi, ang dami yan, doon!
Daw ito, Jerome namin.
Asan yun nila?
May
Naroon pa yung apat.
limang container doon sa uli kay Clinton.
May mga pangalan na yun.
Tinuro ko na doon sa taga-Bagtay.
Linis ang tubig ano.
Wala kayo pasero, baboy.
Yung mga taga dito,
Kala ko Tito Chacha yan.
Oo.
Yun.
Yan na, oh, aray, siguro susundo rin ito.
Taga dito sa atin. Tanggalin mo na lang tayo.
Bababa na rin ang angkla ano. Ay, yari na.
Solar flex. Sister, yung solar na yan, wari ko eh. Boyong, dito sa bahay na bago. Yan. Dapat na yung panel na yan. Bahay na. Para.
Para rin ka nakakuryente.
Nasaan yung pasipayan ito?
Hindi ka nagkurnal.
Ano yung bagong bahay?
Noy, patali nga.
Malalagyan eh.
Utoy pata.
Karga mo yan. Ayan, ay, ito, tao na.
Okay na nanay, lahat na nandyan. Wala na girong doon, apat na yan.
Sasagot din ko.
Bayan ko nagkakarga na.
Hindi.
Sanay na dyan eh, sa
Solar nga naman yan. Hindi pa kayo nakabubong sa bahay. Hindi pa ako nakakuryente yan eh.
May 20 piraso ko lang eh. Talo pa ba?
Wala.
Aray ko.
Pag nakabubong sa bahay, pa rin nakakuryente yan eh.
Ito binigay pa din. Oo, yan lang iya eh.
Oo, ilan pa eh.
Talaga eh. 10 piraso.
Wari kayo kaya lahat ano eh.
Bahay nila.
Rep, aircon.
Ilang piraso 10 yata yan.
Kaya nga. Sa kala na yan eh, kaya na ng TV ay.
Aba, pagkadami pala ng panel na yun.
Ay, kunin mo na yun.
Oh, mga kiskis po. Baka po matamaan.
Nagtitinda si Ate Josie?